Yan, buhay trucking, kung mapapansin nyo po, napakaganda po ng tanawin dito po sa Pampang o malapit po sa mismong ano ng dagat. Yan, mga idol, yung mga nakikita po natin na ating mga kababayan na hindi lang po pala mga naliligo ang mga nandito. Yung iba po, kung mapapansin nyo po, marami po parang may mga hinuhukay-hukay sila. Yan, yan po ang nagpapasalamat ang mga tao na biyaya po ng o nakakain o pagkain ng karagatan po, bigay po ng sa mga tao. Halimbawa na lang, idol, lalapitan natin, tingnan natin kagaya ng mga kinukuha nila idol na yan, yan oh. Tingnan nyo po, oh. Ayan po ang ano, kinakain daw po pala. Ayan, magandang umaga kila idol. Yan, oh. Kagaya po nito mga idol, yan pinakita sa atin ng ating kaibigan, oh. Yan po pala, ano pong luto ang ginagawa dyan, idol?
Kwan, kinilaw.
Nilalaga? Ah, kinilaw yan mga idol, kinikilaw daw po pala yan, oh. Ganyan po pala ang mga, kaya kung mapapansin po natin mga idol, bakit maraming mga taong nandito, yan. Akala po natin mga idol, talaba ang tawag dyan, hindi pala. Iba pala yung talaba. Ito mga idol, oh.
Tikod na tikod.
Ayan po, oh, marami pong klase yan mga idol, oh. Yung mga kung ano-ano, mga kinakain po pala yan, kinikilaw mga idol, oh. Yan, oh. Yan, oh. Kaya marami po tayo nakikita mga kababayan natin dito o mga tao na kung mapapansin nyo po, akala natin nung una mga naliligo lang sila. Hindi pala, yan mga idol, bigay pala ng karagatan yan sa kanila. Kinakain po pala yan, yung mga kinakukuha nila na yan, yan. Masarap daw po yan mga idol. Kagaya po nito ni ating idol, oh. Tingnan nyo po, oh. Para makita po ng ating mga kababayan saan man sulok ng Pilipinas, maging mga nasa bansang silang naroroon ngayon. Ayan po, mga biyaya po ng mga karagatan yan. Yan. Nagpapasalamat tayo sa biyaya ng dagat. Yan, oh, marami pong nakakain ng ating mga o naiuulam ang ating mga kababayan po. Yan. Dito po yan sa Cebu, sa Region 7 mga idol. Yan, muli po nag-iiwan ng mensahe si Buhay Trucking sa lahat po ng mga nandito. Palagi po sila mag-iingat sa araw-araw. Yan. Especially po yung mga naliligo po dyan sa dagat, mga idol. Upang makauwi sila ng kanilang mga bahay. Ngayon po kasi mga idol, ipinagdiriwang natin o paggunita ng mga minamahal natin sa buhay ng mga namayapa. Yan mga idol. Yung tinatawag po natin na undas. Yan. Kaya po pala marami tayong nakikita, buhay trucking. Oh. Ang dami mga nangunguha niyan. Yan, yan po pala ang biyaya po ng karagatan sa mga tao. Yan. Para may maiulam. Yan mga idol. Ang dami po.